Ganito karaming dog food at twenty-one thousand pesos ang kailangan nyo kung gusto nyo magkaroon ng twenty dogs kagaya namin. Eto na nga, papunta na nga tayo ngayon para bumili ng dog food ng ating pack members kasi talaga naubos na naman po agad yung stocks nila. And sabi ko nga, sasama ko kayo today kasi napakarami rin talaga sa inyo ang nagtatanong kung magkano ba talaga ang nagagastos natin every month for twenty dogs. And dito nga, dog food or food pa lang nila yung papakita ko. Wala pa nga po dito yung kanilang electricity, medicine, water, and vet expenses. So ang makikita nyo nga lang dito ay parang ten percent lang ng gastos natin sa kanila every month.
So,
Kaya nga wag na kayo magtaka kung bakit kahit talaga kami ng kayod sa pagba-vlog. Lalo at alam nyo naman ang mga huskies, very high maintenance talaga. Anyways, ayan, nakarating na nga tayo dito sa bilihan ng dog food at dito nga kami palaging bumibili. Marami rin kasi talagang bumibili dito kaya marami rin silang stocks and maramihan talagang dog food yung binibili natin every time. Hindi na nga kasi talaga tayo pwedeng bumili ng paisa-isa or padalwa-dalawang sako kasi nga sobrang dami na nating pack members. Eto nga't bumibili na si mama at ang bibilihan nga niya ay two weeks worth of dog food ng ating pack members. Kaya naman kapag bibili kami ng dog food, talaga si McQueen nga yung dala natin kasi sobrang dami nga ikinakargang dog food sa kanya. At natuwa rin nga si mama kasi nagbigay nga siya ng calling card ng Husky Pack T V dito at tingnan nyo, nilagay nga nila yan dito sa bubog nila. Dito nga pala marami din kung ano-anong tinda ng mga dog food, meron din mga cat food at meron din para sa mga manok. At malapit rin nga pala ito dito sa amin kasi dito nga lang siya sa Lemery. Eto nga't bumibili na nga si mama at syempre nagbibilang-bilang na rin nga siya ng kaperahan na ibabayad niya. At alam nyo ba, medyo konti pa nga tong dog food na to na binibili natin ngayon kasi nga on a diet pa ang ating pack members. Kasi nga gaya ng sabi nyo, ang tataba na nila and we couldn't agree more. Anyways, ayan, sinasakay na nga po ang dog food dito sa likod ni McQueen na talagang padami ng padami ang isinasakay nila. Kung nagtataka nga kayo kung ano tong dog food na pinibigay namin sa kanila ngayon, ito po ay ang special dog. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, on a diet nga po sila. Kaya naman special dog ang kailangan nilang kainin kasi punong-puno siya ng nutrients. Ibig sabihin kahit hindi na natin siya samahan ng mga wet food or mga pork, beef at kung ano-ano pa, ay makakakuha na nga po sila ng nutrients galing dyan sa dog food na yan. Ibig sabihin, dog food pa lang siksik na siksik na sa nutrients. And yung ibang nutrients nga na kailangan nila, kinukuha na lang din nila sa mga merienda nila, gaya nga na binibigay natin ng mga prutas at gulay. O diba, para mga bata lang na pinapakain natin ng mga gulay. Anyways, ayan, talagang hindi na rin nga talaga magkasya kay McQueen itong mga dog food na nilalagay nila. Talagang pinagsiksikan na rin nga nila yan. Kasi ang binili nga ni Mama ay walong special dog adult at walong special dog for puppy. May kaliitan din nga po yung sako ng special dog pero sobrang mahal po niya. Pero lahat ng dog food nga po na yan ay a total of sixteen packs of dog food na special dog na aabot lang ng two weeks sa ating pack members. At hindi nga lang special dog ang binili ni Mama kasi bumili rin nga siya ng Whoopie dog food na para naman sa mga pinakakain natin dog sa labas everyday. At yung dalawang sako nga ng Whoopie dog food na binili niya ay aabot lang ng one week para sa mga aspins na pinakakain natin. Nung matanggap niya yung resibo, kala mo nakatanggap ng diploma, talagang proud na proud at ayan, nag-total nga ng twenty-one thousand lahat ng pinabili niya.
nine thousand three hundred po para sa walong special dog na puppy at nine thousand one hundred para sa walong special dog adult. At additional na two thousand six hundred nga po para sa dalawang sack ng Whoopie.
Syempre,
Siyempre, pagdating pinasok nga nila agad yan para nga hindi na rin mainitan. Tingnan nyo nga, talagang nagkagulo na nga yung dog food dito sa likod kasi halos hindi na talaga sila magkasya. At ganitong ganito nga po ang ganap namin every two weeks. Nung maipasok na nga siya dito sa mansion, ready na nga siya para ayusin at i-stock. Si Kuya Edmar nyo nga nagbuhat papasok sa mga dog food na to at ito naman si Kuya Jomar ang mag-aayos para ilagay doon sa ating lagayan.
stock. At
At alam nyo po ba, itong mga dog food na to ay hindi natin ipinapasok sa loob mismo ng mansyon.
dito
Dito nga lang yan sa labas kasi alam nyo nga doble ingat tayo sa ating pack members ngayon. Kasi syempre itong mga sako na to kung saan saan rin nga sila nanggaling at kung saan saan na nga nailapag.
yun.
Ibig sabihin kung ano-anong germs at bacteria na nga po ang naandito sa sako na to.
At
At ang masama pa, maaaring may dala nga siyang sakit ng mga aso, kung ano-ano mga viruses at kung ano-ano pa.
pa
Kaya tawagin nyo na nga kaming maarte, basta para sa amin, gagawin namin lahat para hindi na nga maulit yung nangyari sa amin noon kasi sobrang nakakatrauma po siya.
gag siya.
Anyways, ito na nga po siya lahat at secured na nga ang ating pack members para sa food nila for two weeks.